Hello, what's up mga kapinunong Gabriel Explorer. Magandang hapon po sa inyong lahat, no? Lalong-lalo na po sa ah, sumusuporta po sa atin mga ka-idol, ah, mga kapinuno natics natin dyan. Kumusta po kayo? So ngayon mga ka-idol, ah, ngayong hapon, no, ah, balikan po natin lokasyon, no, kung saan po nailabas natin yung pamilya ni Biboy. So mga ka-idol, ah, magbalik naman natin dito sa bundok upang ah, hanapin natin yung hmm, hahanapin natin yung mga kalaban, yung pinagkukutaan nila at uh, mailigtas natin si Commander Dante o Ka Dante po. Na sana po mga ka-idol buhay pa po siya uh, para po mabuo po uh, mabuo ang kanilang mga pamilya mga ka-idol, mabuo po ang kanyang pamilya, lalong lalo na po, no. Uh, kausap namin yung asawa niya at mga anak na Uh, miss na miss na daw nila ang kanilang tatay, na gusto na nilang makita mga ka-idol at gusto nilang magkasama na silang lahat. So mga ka-idol, uh, shout out, no, uh, sa hindi pa tayo malubusang magsimula mga ka-idol, shout out nga plano sa mga sumusuporta sa atin, no. Sa inyong lahat mga ka-idol, shout out, no. Uh, uh, shout out uh, shout out no kay Lucy Tenorio Flores, shout out po sa iyo. Uh, shout out no kay Ma'am Nur Abdurrahim, Mami. Uh, shout out kay Arlene Taray Diploma, shout out po sa iyo. Uh, Dalia Crucio, shout out po. Bing Disinal, shout out po sa iyo, no. Uh, ano pa to? Imri Valiente, shout out po sa iyo. Bus Gonzaga, shout out po sa iyo, no. Uh, Madeline Perez, shout out po sa iyo. Uh, ano to? Mel Gillian Rodrigaso, shout out po sa iyo, ma'am. Leonie Bubis, shout out po sa iyo. Uh, Leoner Ki, ano? Shout out po sa iyo, ma'am. Uh, Emily Espanyol, shout out po sa iyo. Marita Pascual, shout out po sa iyo, no. Uh, Maria Juby, shout out po sa iyo. At uh, T C Flores, shout out po sa iyo, no. Uh, Renato Antacristo, shout out po sa iyo, sir. At Jambay Galinsuga, shout out po sa iyo. Ma'am Erlyn B, shout out po sa iyo. Puljin Aganan, shout out po sa iyo. Ma'am Gina Alicante, shout out po sa iyo, no.
Um, Lori Duyan, shout out po sa iyo. Emily Brisuduman, shout out po sa iyo. Mary Jean Sarcon, shout out po. Ernest Mar Mariano, shout out po. Bibi Tinuri, shout out po sa iyo. So yun mga ka-idol, no, yung mga iba po natin dyan, no. Uh, sa susunod isa-shout out ko kayo, no, uh, kasi hindi na tayo masyadong magtatagal dito mga ka-idol, baka maunahan tayo ng kalaban, no. Crisel Morales, uh, shout out, no. Uh, so yun mga kapinuno, yung iba naman sa susunod natin isa-shout out. Pasensya na po mga kayo, mga kapinuno natin dyan, no, yung iba hindi. Hayaan nyo sa susunod, shout out ko kayo. Ayun. So mga ka-idol, ah, uh, sana po mga ka-idol, no, mailigtas natin yun si Kadante para po mabuo ang pamilya niya mga ka-idol. At sana mga ka-idol, walang mangyaring masama sa aming lima ngayon. Tatsuki, Bugoy, Mokong at Art mga ka-idol. So mga ka-idol, ah, sana uh, protektahan tayo palagi sa ating Panginoon sa pag-explore natin. So mga ka-idol, tara. So mga ka-idol, yung mga kasamahan ko, nandito po sila sa itaas. Puntahan po natin.
Signal ko, yun, sobrang bilis din na pumili. Tapos itong si Mokong, sa sobrang bilis ni
Sobrang agresibo ni
Hmm.
Mokong, hindi niya
ano, ni Mokong.
Binugbog si Art.
nakita na si Art pala yung sinuntok niya.
Hmm.
Akala niya kalaban po.
Wala na talaga bro, hindi, wala nang ilaw no.
So, hmm.
Wala eh.
Walang ilaw.
So mga ka-idol, uh, yun mga kapinuno, no, yun mga kasamahan natin.
Madilim masyado eh. Kung hindi ka kasamahan mo ko.
No, to si Art na na-accidental po ni Mokong.
Accidental to.
<laughs> Si Tatsuki.
Sabi, ano sabi mo bro?
Sinabi ko sa kanya, bro, magkasama tayo.
<laughs>
Oh, yung mga kabugoy no kasi gabi, kasi gabi.
Kasi sobrang dilim, sobrang dilim ba?
Oh, sobrang dilim talaga, hindi kami pwede
So,
Buti na lang nakailag ko kasi
magpailaw.
so no, uh, mga ka-idol, mga mga ka-team natin, hindi nakasama si Kabido ngayon kasi iba
pagpunta niya sa akin, sumikip agad.
Saan nga ba?
daw yung pakiramdam niya.
Ah, yun.
Ah, yun.
Masakit pa siguro yung katawan.
Uh, sabi niya sa akin, tinawag siya, tawag siya kanina na, ah, sir, hindi muna ako sasama.
Kaya pala. Kaya pala hindi siya
Baka
Uh-huh.
nakarating sa usapan.
napilayan doon.
Hindi, sa, sa sobra daw bugbog. Siya ba ang pinakamas
Oo nga eh.
Ay, siya yung binugbog.
binugbog sa atin?
Oo nga,
Mas malala yung
Kasi
kasi yung isa galit na galit na
ano, tama niya eh.
traidor daw siya. Hmm.
galit na
Siya yung
Daming bugbog yung
galit sa kanya yung isang bandido.
Hmm.
inabot niya.
Hmm. So tara, sana mailigtas natin si Commander Dante, no, at makauwi tayo ng ligtas. Oh.
Sana nga bro, hindi totoo yung
Sana bro.
Tara. Hmm.
sinasabi nilang binitay na.
Ay bro, ganito, manalangin muna bro. Eh, manalangin muna.
Sige, magdasal muna tayo.
Sige. Dito, parang tapok pa. Ikaw lang, ikaw bro, ampo. Hmm.
So, ayan mga kabugoy, magdasal muna kami bago kami alis. Let us pray. Lord, uh, andito kami ngayon sa isang lugar kung hindi namin alam kung anong kapahamakan na gagawin namin. So sana po andyan po kayo suma, ano, sumasubaybay sa aming lakad. Araw-araw man o gabi, andyan po kayo. Yung kapangyarihan mo po Lord, ibigay mo sa amin. At yung alagaan niyo po yung mga viewers namin yung nagdarasal tungkol sa aming kaligtasan. Maraming salamat din Lord sa mga na hindi mo iniwan yung pamilya namin na nandun sa aming bawat, uh, bawat pamamahay namin. So sana po gabayan mo kami sa araw-araw naming lakad. Lahat po, lahat po ng ginagawa namin, isang kabutihan lang po, Lord. Maraming salamat sa tulong mo. God bless po sa ating lahat.
Mm. Mga ka-idol, ah, tara.
So yun mga kabugoy.
Mm-hmm. Yun, si Mokong. Okay ka, Mokong? Handa na?
Handa na. Wala na.
Mm.
Handa na ulit tumugong si Art.
<laughs> Hindi, wag na.
Huwag naman.
Hindi na yan pwede.
Kawawa na ako dyan.
Sige, tara.
Biro lang. Baka, baka sa sunod hindi ko na ano matapik yung ano mo.
Mm.
Marami ka pang ma-encounter dito pag nasama ka palagi sa amin mga mukong.
Mm. Mm.
Oo nga.
Baka, baka matutunan mo lahat kasi hindi namin pwedeng ipagkait sa'yo.
Mm.
Kasi pag mag-explore ka na mag-isa, alam mo na yun kung ano mang gagawin mo.
So mga ka-idol, no, uh, papasok na po tayo sa um, ibang daan na po ang dinaanan natin papunta po doon sa bahay, no. Kasi kung doon tayo dudaan, no, sa balik yung dinaanan natin, baka nakaambang na marami na mga bumbang naka sa ibang daanan to, papunta na din to sa ano, sa
Marami na noon bro.
Siguro yun bro.
bahay nila Dante Labiboy.
Marami na, marami na talaga naghanap sa atin.
Hmm.
Kahit sa bahay nila Biboy, meron na doon. No?
May nag-aabang na siguro ron.
Sigurado.
Sigurado, sigurado yan.
Sigurado yun.
Siguro pag-abot natin doon ngayon, no.
Kasi ako naman talaga ang inabangan noon kasi may nakareport na doon na yung
Hmm.
Ito yung ano.
pumupunta ako doon.
Ito yung
Pero lahat na sila nakahanda, bro, kasi nagsanipirsa na yung dalawang grupo.
Oo.
Oo nga eh.
Hmm.
Kasi yung unang pumunta doon, ibang grupo.
Hmm.
Kay Commander Bulo yun.
Hmm. Kahanda na sila lahat. Sige, tara. So mga ka-idol, uh, sa ano, so po natin sa location. Hmm.
Sila po sa namin dalawang grupo na po po nagsabi po
Sana po ah uh,
hindi talaga pwede kundi
uh, ng location mga ka-idol. Kita na. Yeah. Bro, alerto tayong lahat. Kasi sobrang alerto nila.
Spotted na, spotted daw. Oy, Commander.
Oy! Commander na.
Naka. Ito mga kauban na Commander, naka-plaster na.
So mga ka-idol, patay.
Gikan gikan mami to tigas bundok ko. Ito ba bundok ka ba?
Adto sikas kay na.
Ito mimikikan.
Nawag ko si Commander na naman din nangabot diri gahapon. Si Commander, abante ta.
Sapa na naman sa sapa pod.
Tanaw sa mga likod-likod. Tanaw yung palibot. Ah, dre, tago-tago na. Dito tago daw ko.
Mga idol, gusto ko na sana silang putukan. Bro, putukan natin bro. Putukan ko. Sige. Tara, tara, sundan natin. Importante, bahala na. Ang dito bahala, hindi na to. Importante ngayon, kahit hindi natin makukuha si Commander Dante. Importante, maalam natin kung saan nilagay. Sige. Sige. Mukong. Sige. Pati na mukong. Yung mga ka-idol, kahit hindi natin. Ay, tawagan mo kamera ko. Ay, tirahin ko yung isa. Idol. Bro, Kailangan makakuha tayo ng isa. Yun ang ipaturo natin sa Commander Dante. Pakatayin natin. Hindi lang natin patayin.
Pundo, pundo.
Ano? Baka mahanap lang tayo ng magandang tiyempo. Patay, patay. Hindi tayo makatiklo ng isa kasi sobrang dami nila. Kasi hindi lang yung iba. Susundan lang natin. Smoke. Sana smoke. Patay bro. Sige.
Mandra, balita.
Dire. Sa mata ni Rumos.
Walay agi ra, walay agi.
Wala.
Bida ta.
Balik ta, balik sa itong kagyan.
Ito na wa ni masundan.
Wala lagi.
Bida ta, kasada. Asa may mga puno dito itong mga sundan.
Magiging dito.
Mamatay mo. Ata saka ta, saka.
Dito ta.
Ta. Dito na ano. Dito.
Patayin yung spot.
Paway sa, paway.
Yung flashlight, patayin mo. Yung flashlight, patayin mo. Patayin. Yung isang wala. Bukong, kukuha ka ng isa. Patayin mo yung ilaw. Yun ang plano natin, bro. Yun, yun lang ang plano natin. Isa-isahin natin sila. Isa-isahin na lang natin dito kasi marami sila. Oo. Para maunti-unti natin sila malalakasan. Oo.
Ano dong sarap ng kauban?
Patay! Bandita kamay, bandita kamay. Dili na mo aki. Bro, bandita kamay, bro.
Oh, tamuta to gamay diri duwa kay. Tignaro ko na ubos.
Saan sila ko eh? Ano na naiwan? Balikan din mo ko eh.
Ubos ako wala nag. Ay kailan na din ay nagluto ka sa ubos. Ano to ka sa ubos? Tama na.
Mga ka-idol.
Wala man. Tayo itong kauban. Wala man. Tayo na. Ano itong kauban na to? Ikaw ka. Ito mo, ito mo hawa di kulang ta.
Kailangan makadali tayo sa pambuhayan natin.
Wala ko diri kauban.
Para matanong natin kung ano nakalagayan ni Dante. Sige, ilabas natin dito. Ilabas na natin. Ilabas natin. Piliin natin tapos eh, itakas natin. Sige, may magandang plano. Kailangan magkuha tayo ng isa.
Wala man, boss. Wala diri kauban.
Wala.
Ito mga hawa diri kulang ta. Bantay palibot, bantay.
Taon na to.
Kuha tayo ng isa.
May kalaban ba? Naarang dito sila dire.
Buhayin natin para matanong natin kung nasaan si Dante.
Posible wala tong kauban.
Pero dapat magwatak-watak tayo. Pero pag makakuha,
Us, terus. Ito. Laban. May kalaban niya. Naarang kitang kauban na to daw.
yun o, kunin natin yan.
Atras. Balik kun. Dire ko, dire ko. Buntag ta.
Huwag ka na, huwag na pabiyag. Parating na. Kunin mo yung baril.